Dito sa pag-alaga ng hayop, kahit ano pwede natin gawin. Kahit gumawa pa tayo ng konting tiyaga para lang meron tayong ikatuloy na pagkain ng ating mga alaga. Tara na't magtanim at magbigay ng libreng patuka sa mga alaga.
Hello po, magandang araw po. Ngayon ay gagawa kami ng Azolla pond para pandagdag namin na mapagkuhanan ng pampakain ng mga alaga namin, mga itik, mga pabo, kasi dumadami na rin sila yung mga manok namin. Kaya kailangan namin magdagdag na rin ng mapagkuhanan ng pampakain ng aming mga alagang hayop.
So dito inihanda na namin yung area na paglalagay namin ng aming Azolla pond. Yun ay trapal na ilalagay namin dito. Sa ngayon, kailangan namin linising maigi ito para hindi naman mabutas yung aming ilalagay. Pero huhukayan pa din namin ito para hindi pasukin ng tubig. At yung tubig na galing dun sa ibabaw banda ay gigilid na lang palabas. Tinansa ko lang din ulit na sukatin yung area na lilinisin namin para paglalagyan natin ng Azolla pond. So nandito rin yung mga manok namin dahil ito ay mahilig din sila doon sa mga earthworms na nandito. Pagkahukay kasi may mga lumalabas dyan ng mga insekto at maging dyan sa paglilinis ng mga damo may mga insekto din na nakakain ng mga manok. Kaya't nandyan din sila nakaantabay. Itong Azolla pond, ito yung lalagyan namin ng Azolla na ipapakain natin pandagdag doon sa mga alagang manok, mga alagang itik, mga pabo. Maganda rin kasi itong Azolla dahil mataas din ito sa mga nutrients na kailangan din ng ating mga alagang hayop na hindi na natin kailangan pang bilhin. No, idagdag na lang natin doon sa mga existing na pinapatuka, sa mga darak or sa mga feeds. Kung gumagamit tayo ng feeds, ay pupwede ring idagdag itong Azolla. No, kasama na yung mga madre de agua dahil yun ay may existing na kaming pananim nun. So okay na yon na pandagdag namin. Itong Azolla kasi mas marami tayong na-harvest dito dahil every 3 days pwede nating kuhanan ng Azolla. Pwede tayong kumuha dito. Sa ngayon, gumawa muna kami ng sakto lang muna sa dalawang Azolla pond itong space na ginagawa namin. Pero mauna muna kami maglagay dito ng isa dahil i-testing pa lang namin at obserbahan pa lang namin. Kung talagang okay siya, yung una namin ginawa, ay tsaka na rin kami magdagdag ng isa pa at plan din namin na magdagdag pa sa susunod ng marami pa para everyday ay pwede tayo mag-harvest. Kumbaga ngayon, dito sa isang Azolla pond, kinabukasan dun sa kabilang Azolla pond, at dun sa pangatlong araw dun naman sa kabila. At sa sunod na araw, babalik na naman dun sa nauna. Ganon yung plano natin para everyday meron tayong maha-harvest at meron tayong maibigay na pampakain sa mga alagang hayop. So dito nung natapos na rin nalinisin, tanggalin yung mga damo, ay nag-focus na rin kami sa pagbubungkal ng mga lupa, sa paggawa naman ng pilapil para hindi pasukin ng tubig. Kapag malakas ang tubig dun sa mga gilid niya, ay paikot lang. Maliban na lang kapag sobrang lakas ng ulan, ay magkakaroon din ng tubig yung ating loob nitong ating ginawang Azolla area, maging dun sa pinakalupa. Pero wala namang magiging problema yon dahil lalagyan din naman natin yun ng Labasan ng mga tubig. Dito lang talaga kapag binubuo pa lang sa umpisa medyo matrabaho din. Pero kapag naman ito ay nabuo na at meron na tayong makukuhang produkto dito ay tuloy-tuloy na rin tayo mag-harvest dito. Sulit na rin yung ating pinagpaguran sa umpisa. Ayan yung mga manok, abay parang malapiesta ang kanilang pinuntahan dahil sa dami ng mga nakakain nila dyan ng mga insekto. Pero mamaya bago kami maglatag ng trapal, kailangan nakalambat na rin ito para hindi na pumasok yung mga manok dahil baka butasin naman nila yung trapal natin. So ayun, baka nainip na kayo kaya dito binilisan <laughs> natin ang binilisan lalo. At dito ay naka-timelapse yung ating video dito kaya hindi na natin inayos pa. So ayan, napakabilis natin ginawa. At ayan, ako yung nagbubungkal, si Papa naman yung nagtatanggal ng mga binubungkal ko para ilagay doon sa bawat gilid. Hanggang sa nabuo na namin. So ayan na. Dito medyo malapit na ring mabuo itong aming lagayan ng aming trapal. Kaya ayan, hinanda ko na rin itong mga kahoy na ilalagay namin palibot para paglalagyan namin itong aming net. At ayan nga pala si Tita Ami, kasama rin namin pumunta dito. So ayan, nanguha rin sila nung biyasong. Kasama si Chacha at si Princess. Yung parang maliit na lemon na napakasarap din na panghalo doon sa mga kinilaw or doon sa mga sausawan, maganda rin yan. At dito, ayan na, nabuo ko na yung palibot ng net, no, para hindi sila pasukin ng ibang mga manok, hindi rin sila pasukin ng mga itik natin na nandyan sa labas. Ganon din ang iba pang mga hayop dyan, maging yung mga palaka, dahil yun ay posibleng makakasama din doon sa mga tanim nating azolla kapag napasok nila yung tubigan. So ayun naman, dito naman din nabuo na at nagbihis muna ako sa sobrang init, no? Pawis na pawis tayo at nagpagupit na rin ako doon sa pinsan ko kaya biglang umiksi <laughs> yung buhok ko dito. So ayan, ilalatag ko na rin itong aking dala-dala na trapal o itong azolla pond natin para makita ko na rin mismo kung talagang kasyang-kasya itong area na binungkal na namin. At ayan, ilalatag ko na. Pagkatapos ilatag ay kailangan ko na rin gawin ang iba pang mga steps dito. So ayun o, dahil ready na itong trapal na dala ko, talagang binuo siya bilang pang azolla pond talaga or pang pond talaga yung setup niya na. Nakatahi na siya at meron na siyang mga nasa gilid. Talagang nakaporma na siya. Kaya ganyan ang ginawa ko, no, nilagyan ko na lang nitong aking dalang mga kahoy sa bawat gilid para talagang maitayo na natin itong pond na ito. So hindi ko na siya nilagyan pa ng mga kahoy na nakapahiga, no, purong nakatayo itong mga kahoy na nilagay ko dahil meron na siyang lagayan din mismo sa bawat gilid. So yan ay nabili naman natin sa Shopee. So sinearch ko lang sa Shopee, Azolla Pond. So doon nakakita tayo nitong ganitong klaseng trapal. So ayan o, matapos ang ating tiyaga ng paglalagay ng mga kahoy, ayan na, nabuo na natin itong Azolla Pond. At ngayon naman ay kukuha na ako ng dumi ng baka. So ayan yung mga dumi ng baka, ilalatag ko na rin dito habang mainit pa. Medyo nanghihinayang din kasi ako kasi sa sobrang init baka mamaya masira naman itong aking trapal na nilagay, baka lumambot. Kaya direkta ko na rin nilagay agad yung mga dumi ng baka dito, yung mga tuyong dumi ng baka ito. Ito yung mga matagal na na natutuyo, eh medyo maaraw lang ngayon kaya nabasa ulit, pero tumutuyo na siya dati kaya hindi na ito tulad ng mga mabaho pa na dumi ng baka o kalabaw. So ayan na, nilatag ko na, dahan-dahan ko lang nilatag baka masugatan itong Trapal. Ayan, sa pag-iingat ko, natamaan ko patuloy yung trapal, buti hindi nasugatan. So ayun naman, inilalatag ko na. Pero actually, may mga dahon-dahon pa ito ng mga damo. Pero dapat dito talaga ay nilalagay muna sa timba or sa lagayan na planggana yung mga dumi ng baka, tapos yung mga nakalubog, yun yung ilalagay, tapos yung mga lumulutang ay tinatanggal para hindi na mahirap magtanggal dito. Eh dito sa ginawa ko, direkta kong nilagay, kaya nung pagkalagay namin yan, so mamaya niyan, pagkatapos namin lagyan ng tubig, ay meron pa akong mga gagawin ulit para talagang mabuo na natin itong Azolla pond at mawala rin yung mga lumulutang. Medyo matrabaho lang talaga. So dito, ayan na, pinagasan ko na siya ng tubig para magkaroon ng tubig na agad, no? Para maging ready na to, itong ating lagayan ng Azolla. So dito, no, may iba lang dito na medyo buo-buo pa yung mga dumi ng baka, pero alam ko pag natubigan na yan, no, yan na, lumalambot na yan. Mga tuyong dumi ng baka ito. So ayan, no, yung mga nababasa, lumalambot na rin, no, nagiging ano na, halong-halo na siya doon mismo sa tubig. Ayan, nilalagyan natin ng tubig. Pero itong ating Azolla pond, kailangan din lagyan ito ng tubo para kapag malakas ang ulan, pag napuno ng tubig, ay meron ding taga-drain o labasan ng tubig. Dahil kapag masobrahan yung tubig dyan, aapaw dun sa ating Azolla pond, ay posibleng masisira itong ating pond at yung mga Azolla ay lalabas dyan. So pupunta na dun sa labas nitong ating pinakalagayan. So matrabaho na yon. So mas okay na rin nalalagyan natin ng pang-drain dyan sa gilid. So ayan dito, ayan na, dahil nga dinirekta kong nilagay dito agad yung dumi, ayan, naglilinis kami ni Papa. Tinatanggal namin yung mga dahon-dahon, yung mga damo-damo para hindi lulutang. At yung Azolla na lang mismo na ilalagay namin, yun na lang yung dapat na lumulutang. Tapos yung mga dumi ng baka ay nandun lang sa tubig na magsisilbing pampataba ng mga Azolla natin. So ayan no, dito halos mga isang dangkal lang yung tubig, no, tapos okay na, tinigilan na rin namin paglalagay ng tubig at handang-handa na rin itong lagyan ng Azolla. Kaya ayan na, no, niready na rin namin. At dito may dala na akong Azolla galing ito sa San Miguel sa pinsan ko kay Manoy Jemar. Ayan, naka-plastic pa na, ayan, may tubig din. Sinamahan niya ng tubig para sigurado, no? Tapos yung Azolla nandun nakalutang. So ayan na, dito may nalalagay na tayong mga mangilan-ngilan na Azolla. At sa kabila naman tayo maglagay ngayon. Kasi dito sa side na ito, meron na. So kailangan kasi dito, yung mga Azolla natin dapat nakalatag sila ng paganyan para mas mabilis sila mag-multiply kasi hindi sila na magkadikit-dikit. So ayan, kaya nilalatag naming maigi. So ayan, malaking tulong na rin itong Azolla kapag naparami natin ito. No, napakalaking tulong ito na pampakain sa mga alagang hayop. At kasunod nito, kapag naparami na natin ito, mga ilang araw, no, doon naman kami magsimulang magdagdag na naman dito sa katabi.
No? So napakaganda na meron tayong mga pampakain sa mga alaga nating hayop para kahit papaano hindi tayo gagastos sa sobrang laki. So ayun nga no, dito na-testing na natin nung umulan at ayan na rin, makikita ninyo, ito na rin yung pinakalabasan ng tubig para hindi mapuno yung ating azolla pond. Yung pinakatubo na nilagay namin ay nakapaliko pababa para hindi naman ano rin yung azolla na nasa loob. Kumbaga kapag umangat yung tubig, lalabas lang yung tubig kapag may excess na siyang tubig galing sa ulan. Dahil open area, open space tong nilalagay natin na azolla.
Ang ating hinaharvest na ngayon, itong azolla. Kung saan ito ay nagsisilbi din na pandagdag na pakain sa mga alagang hayop. Kung tayo naka-commercial feeds na pure, ito ay maaari ding pandagdag dun sa commercial feeds para medyo less na yung commercial feeds na maibigay natin sa ating mga alaga. Sa ilan naman, ito ay kanilang ginagamit din na purely pampakain sa mga alaga na natural yung kanilang pagpapalaki na pwedeng haluan din naman ng darak or pwede ring haluan ng mais at iba pang mga patuka na maaari nating maibigay na available sa mga paligid natin. Kaya't malaking tipid din talaga kapag meron tayong mga tinatanim na pandagdag na pakain sa mga alaga. Nagbibigay tayo ng commercial feeds, kaunti na lang, hinahalo na natin itong mga natural na pagkain na nandito sa paligid. No, ganun din sa mga manok namin. No, kung halimbawa sa manok, meron tayong 100 pirasong manok. Eh kung yung 100 pirasong manok na malalaki na natin, eh, kailangan din niya ng 100 grams per day ang bawat isang manok. Eh kung 100 yan din piraso, 100 na grams na feeds times 100 chicken. So kailangan din natin dyan ng 10 kilong feeds bawat araw. Kung yung per kilo ng feeds ay pagpalagay din natin ng 40 pesos din. So ganun din, kailangan din natin ng 400 pesos per day na budget para doon sa mga patuka pa lang ng ating mga alagang manok. At sa loob ng isang buwan ay kailangan natin ng 12,000 pesos para sa commercial feed. So ito yung nababanggit lamang din natin para mas makita natin yung realidad mismo pagdating dito sa pag-alaga ng hayop. Kung paano dapat ang direksyon, kung anong direksyon ang kaya natin. Kasi tulad ng ilan na meron din naman silang malaking puhunan, so okay na okay yung ganong direksyon na kanilang gagawin. Dahil nga mas produktibo din naman kasi yung mga commercial feeds yan naman ay napakagandang formulation din na siyang nagpapalaki ng mabilis doon sa alaga at mas productive din yung mga alaga natin. Pero doon sa ilan na wala namang ganong kalaking kakayahan, no, mas maigi na mag-umpisa muna tayo na tulad ng mga nabanggit natin kanina, sa mga alagang manok ay mag-umpisa muna tayo sa kaunti. Kasabay ng mga pagtatanim din natin para pag naparami na natin sila ay meron din tayong dagdag na ikasupport sa kanila. It's either magpakain tayo, nahaluan natin ng commercial feeds yung mga natural na pagkain na tinatanim natin, or pupwede rin purely mga natural na pagkain ang ibibigay natin sa kanila. Kaya lang minsan hindi rin natin ma-expect yung productivity o yung laki ng alaga natin kung i-compare natin doon sa naka-pure commercial feeds. No, kapag ka naka-pure commercial feeds, mas malalaki, mas productive, pero kapag ka mga natural na pagkain lang ating binibigay, so mas less yung productivity. So depende na rin yon sa magiging assessment natin, pero ang dami rin naman talagang pamamaraan, daming diskarte na pwedeng gawin. So maaari din tayo mag-formulate ng mga patuka, sipagan lang talaga natin sa paghahanap
Na mga medyo murang patuka or yung mga natatanim na patuka na maaari nating paghalo-haluin na makuha pa rin natin o maipantay pa rin natin yung magiging output o productivity ng alaga nating hayop doon sa ating formulation ng mga patuka sa alaga nating hayop. Sa amin, isa pa rin dito actually sa inaaral din namin kung ano yung mga iba pang pupwede pa naming itanim na pandagdag na pampatuka sa mga alaga. Kaya dito sa farming, actually kailangan din talaga dito open-minded tayo palagi doon sa mga suhestyon at kailangan dito research tayo ng research at hindi natatapos dito yung ating pag-aaral, yung pag-learn natin doon sa ating mga ginagawa. Actually, pumasok lamang din sa isip ko itong farming, itong pagpapalago ng alagang hayop kasi napapansin ko rin yung tatay ko laging naglilinis sa ilalim ng niyugan na kung saan wala namang ibang produkto kundi nag-antay lang kami na tuwing tagkupras na naman. So dahil na rin doon sa existing na resources na naging damuhan na lang, kahit naisip ko rin na magparami lalo nitong mga alagang hayop na po pwede namang tamnan yung mga lugar dito. Noong nag-uumpisa pa lamang din na magplano, dahil may existing na rin actually kami mga alagang hayop, nagplano na magparami ng alaga, ako naman noon ay nasa trabaho pa lang. Ako ay tuloy-tuloy munang naging employee na nung nakita ko na na medyo okay na, kumikita na, at pwede nang i-full time. Doon naman ako ay nag-resign na rin sa trabaho. Actually, nung una, ayoko sana talaga kasi natatakot din ako mag-resign sa trabaho. Baka mamaya ay hindi naman talaga gagana. So, yun ay nag-resign ako. Nagpaalam ako maayos. No, maayos yung pagpapaalam ko para sa panahon na gusto ko ring bumalik at talagang hindi gumana itong pagbubukid namin, ay makakabalik ako. Dahil ganun din kasi so far kabait yung kumpanya na napasukan ko na kapag ikay umalis, nagpaalam ka mabuti at wala ka namang naging atraso, ay makakabalik ka pa rin. Kaya lang, hindi mo nga lang na mababalikan yung kung dati ikaw ay nasa maayos na posisyon, so pagbabalik ka ulit na dahil nag-resign ka, ay babalik kang muli doon sa mas medyo mababang posisyon na. Eh sa tagal ko din naman ba doon sa pinagtrabahuan ko, 10 taon din ako nagtrabaho doon, so medyo nanghihinayang din talaga ako nung umalis ako. Kaya lang, kailangan ko talagang gawin para medyo may pagbabago naman din, no, sa buhay namin. Pero minsan na rin noon, naisip ko mag-leave lang na medyo matagal-tagal na panahon ng ilang buwan. Kaya lang, baka hindi naman din ako makafocus dito sa farming dahil ngay meron pa akong mga obligasyon na inaalala na doon sa trabaho. Kaya sa akin, mas maigi na na nag-resign na muna ako. Pero sa akin lang, mas sinisigurado ko na nag-resign man ako, meron akong iba pang source of income. At hindi rin magugutom yung pamilya ko. At medyo risky din kasi ang pagpasok sa mga negosyo, no, maging dito sa farming, medyo may risk din. Lalo na kung nag-uumpisa pa lang tayo. Kaya sa akin, mas inuna ko na umpisahan muna na kapag ka nakikita ko na medyo okay na, doon ko pa siya final time at alam ko na kumikita na rin. Pero bago pa man ako napasok din dito sa farming ay meron na din kaming inumpisahan yung sari-sari store na kahit papano ay napagkuhanan din ng mga panggamit sa bahay. No, meron din tayong binibili natin yung mga palay at nagbebenta tayo ng bigas Na yung darak naman ay nagagamit na rin na pampakain sa mga alagang hayop. So meron tayong iba pang inumpisa na pupwede rin magiging source of income. Dahil tulad na nababanggit natin na kapag ka direkta tayo nag full time, no, lalo na dito sa farming ay medyo talagang mahirap. O, lalo na kung tayo'y nabibigla pa at inaasa pa natin lahat sa bili. No, kaya't maigi, no, para sa akin mas maigi na na magtanim-tanim muna ng mga pampakain ng alaga bago mag full time. O kung ikaw ay nasa trabaho, mag-leave ka muna ng ilang buwan para magtanim na magtanim. No, hanggang sa pagdating ng panahon na malalaki na yung tanim mo, simulan mo na rin na mag-alaga ng hayop at tuloy-tuloy mo pa rin yung pagtatanim. No, kapag kumikita na doon sa mga alagang hayop, nakabenta-benta ka na at alam mo na na yung kita mo ay kaya mo na na mas taasan pa yung kita mo as employee at nakakaipon-ipon ka na rin ng pang-backup, para sa akin yun na yung pinaka-safe na pupwede ka na rin mag full time kung feeling mo pag nag full time ka mas productive pa yung farm mo. So ayun, no, yun lamang po muna sa ngayon at sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating naging topic ngayon. Maraming maraming salamat po.